So, nabigyan na natin yung breeder at saka ito mga naka-range na ito. Susunod na lang yung mga duckling natin sa loob, umiiyak. So, good morning once again. So, it's a wonderful day today. So, ngayon po, no, prepare na naman tayo ng pagkain ng ating mga alaga, no. At dinala ko na ito, naubusan na tayo ng peach, ay ng darak. So, dala ko na lang to sa bahay. So, dalawang taka lang, makain na sila doon. So, ito na yung imimix natin, lagyan ng tubig. So, yan na nga, oh, binibigyan ng utol ko ng pagkain. No, na ano, kasama yung bibi namin. Ayun, oh, nagkakagulo na sila diyan. Ha? Oh. Kakagulo na sila. So, ayan po, no. At prepare muna natin to. Oh, bigyan lang natin ng tubig to para makain na sila.
Sani ka para di kanya ka kon.
Oh, ayan na, no. Ito na yung pagkain nila. Bibigyan natin doon. Oh, tingnan mo naman, no. Ayan, <laughs> dinudumog na si Bibi Amad, oh. Oh, ang dami niyang alaga.
Oh, yan yung bagong update natin, no? At malalaki na. Ngayon, bibigyan natin sila ng pagkain dito. Oh, bigay tayo ng pagkain dyan kanila. Ayan. Ito na yung pagkain ninyo. Naharap natin. Huwag kayong mag-away. At bigyan kayo ng pagkain. Alis ka muna. Oh, ito na. Bibigay na tayo ng darak. Yan.
Oh, ito na, ito na, Ahmad. Ito na, ito na. Ito na, ito na, Ahmad. Na, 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 Ahmad, Ahmad. Na, nakita mo, Ahmad?
Itong mahirap dito, itong mga ano, itong mga malalaki. Dahil dalawa na yung napilayan dito, baldado na yung dalawang mga duckling, no? Siyempre, sumisingit sila para makakain. Pero naapakan ito, nagugulo itong mga malalaki. Naapakan nila. Ayan. Sige, kain lang, no? Kain. Wala na tayong ipa, no? Ito na lang. Ayan, dala na natin sa bahay yung pagkain ng mga bibi doon. Ayan. So, sa away-away, binibigyan naman sila ng pagkain, no? Ayan. Yan po,
Kakapakapamanaman. Da pay tengka.
ito yung mga trabaho natin sa umaga at saka sa hapon. So, patuloy lang tayo, no? Dahil siyempre kailangan natin. So, bibigyan natin sila ng tubig inumin. Ayan. Habang yan sila ng tubig pagka ganyan. Ay!
Takar bejang gak pusing kayaknya, manuk kagak pusing kayaknya.
Okay, okay muna kaya pala kapay mo.
Nah, gagasan ka, gagasan ka, gagasan ka.
Ah, magic, magic.
Nah.
So nabigyan na natin yung breeder at saka ito mga naka-range na ito. Susunod na lang yung mga duckling natin sa loob, umiiyak na, at saka yung mga sisiw na manok. Yun na lang yung bibigyan natin. So let's go. Ito ngayon yung bibigyan natin, no? Itong mga duckling dito. Kataob na yung inuman nila, oh. Ito yung pagkain nila, no? Meron tayong naka-prepare na dito na pagkain nila.
Malam din. Gapos ka pa mo.
Binibigay ko itong Gallimax 2, no? Hindi na Gallimax 1 dahil malalaki na. Kaya naman nila. Ayan. So, ito. Yan, oh, kumakain na sila. So, di naman siguro nang mababawasan to. Sana mabuhay lahat. Nakikita po ninyo, malalaki na. 1 week na sila. 1 week old na. So, binibigay natin Gallimax 2. <clears throat> Wala na tayong Gallimax 1, naubos na. Hinaluan natin ng konting ipa, no, para makatipid ng konti. Kinakain naman nila. So, ayan po. At susunod, ito naman, lalagyan natin ng tubig. At yung mga breeder, mga ano natin, yung mga sisiyo, bibigyan natin sila ng pagkain. Ayan. So, ganon yung ating trabaho. Isa na lang, yung sisiyo na lang na manok yung hindi natin nabigyan. At yun na lang, pag nabigyan natin yun, yung kambing na naman. So, magtatapos yung umaga natin sa kambing yung huling-huling binibigyan natin. So, yan po. At yung sisyo na naman ang bibigyan natin. So, nagkapagbigay na tayo ng pagkain ng ating mga manok at pato. So, yung aking kambing na naman yung ipapastol ko. So, tara na. At tayo magpapapastol ngayon. Medyo may kalayuan rin. So, nandito na tayo sa papastulan ng aking kambing. Nandiyan yung mga kambing ko. Pansamantala lang to dahil ito ay pag-aari ng Philippines. So, balita natin pagtataniman ng palm oil. Itong area na ito, ganito po kalawak, no?
So ganito kalawak yung area na ito. Pansamantala lang tayong nagpapapastol dito pag meron na silang palm oil dito. Ito ay pinanggalingan rin ng tubo. So tapos na yung tubo. So yung palm oil naman yung itatanim nila. So ito, no, ang ganda ng lugar na ito dahil kapatagan talaga. Yan. At dito naman maraming kakahuyan. Yan. So nandito tayo mismo sa lugar, no. Dito tayo sa lugar na ito para makapagpapastol. At nandiyan na yung aking mga kambing, no? Diyan sila. So maya maya dahil Friday ngayon, kaya iwanan natin sila dito para bahala na lang. Pero itatali natin, no, dahil siyempre may mga mais dyan at saka tubo, baka mapunta sila dyan. So habang nandito tayo ay babantayan muna natin at pakawalan. Pag tayo aalis na ay itatali natin para wala tayong madamage. So yan po ang buhay natin dito, happy farming, buhay magsasaka. Ayan na oh, yung aking mga kambing. So sagana sila sa pagkain dito, kaya dito tayo nagpapapastol. Yan, so yan. Diyan sila makain. Wala pa dito yung dalawa. Hindi ko alam kung makapunta na dito kasi iba iba yung tinutulugan ng dalawa. Ito sa bakod ko ito, no? Yung dalawa, pinapakawalan lang kasi yon. Pagkatapos sila na yung pumupunta dito. At akala ko nandito na dahil inaabangan ko. So yan po. At ganito po yung ating routine na trabaho pagdating ng umaga. Pakakainin natin yung mga pato at saka yung mga manok, no? So pagkatapos, ito yung huling-huling bibigyan, ano, no, ipapastol natin itong kambing dahil kailangan natin na makababa muna yung hamog. So magandang umaga po. Maraming salamat.